Ito yung naging biyahe natin from Navotas to Luneta, then Batangas, papuntang Caticlan. <clears throat> Tapos 2 days tayo sa Boracay. Then after nun, dumiretso tayo ng Iloilo. Then sa Iloilo, the best yung talaba. Sobrang sarap ng talaba doon. Tapos, nagbacolod tayo. Pagdating naman natin sa Bacolod, sobrang sarap din ng talaba doon. <laughs> Tsaka nung manok. Yun, syempre, manok, inasal. Sarap. Sobrang sarap. Then, diretso na tayo ng Negros. Eto guys. Hinahanda na natin itong mga bibit-bitin natin. Siyempre, yung mga isa sa mga bawal na maiwan. Ito pa. Tapos, ito, spare battery. Kulang pa yung gamit. So, mapupuno talaga ito. Tapos, lalagyan pa natin itong part na ito ng konting bag. Pinaayos na natin yung mga gulong. Pinahanginan na. Para sa biyahe. Tapos, nung mga maiiwan natin, pinainit na natin yung makina. Tagal-tagal. Tagal-tagal natin din magagamit to. Bye-bye! Ano? Bye-bye muna. Bye-bye, house. Say bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na, Botas.
Bye-bye na, Botas.
Ayun. Ito. Ilalagay ulit natin ito sa sasakyan. Ayan. Pahinga muna tapos biyahe na bukas.
Dito na tayo sa ano, Patagaytay. Kasama natin Papa and Mama.
Sana naman siya dadaan. Ah,
Bumabalik eh.
Oh. Go to the price.
Hey, that's not nice. That's my dad.
Park na. Punta tayong Calapan. Yes, let's go. Pumasok muna tayo sa aircon kasi hindi pa umaandar. Ah, si Tati. <laughs> Pag umandar na yun, pwede na tayo sa labas. May hangin na. Malapit na tayo doon sa ano, sa port. Eh, ito na. Ano ulit? Roro. Huling Roro. Paano po ito pa? Parojas?
Roxas Port.
Roxas Port. Yun. Tulog. Dito kami ngayon sa ano eh. Kakain muna kami. Dito kami ngayon sa Caticlan yan, 12:04. Walang tumatawid. Walang tumatawid na ano, bangka pa Boracay. So, yan, maghahanap muna ng pag-i-stayan dito. Tapos ito, magbubulalo muna. Nasa tulog tong bata eh. Umabot kami. 24 hours pala yung ano, yung bangka. Caticlan to Boracay.
Marami naman sasakyan na ano. Hello, Tata. Marami naman.
Tati! Tati, look at Daddy.
Look at Daddy.
Wow! The mall. Dessert. Dessert.
Wave! <laughs> Wave! <laughs> Another wave! <laughs>
Dad, hold my hand.
Good job! Naka-electric fan pa to. <laughs> Dito kami nagstay. Good morning, Boracay. Umulan kanina eh. Tip ko lang pag ano, mag-Boracay kayo. Imbis na dito kayo sa harap, kung gusto niyo matagalan, doon na lang kayo sa likod. Ito yung beach to. Doon sa likod, mag book. Para yung pang one day nyo, eh, medyo pang matagalan na din. At least umulan siya nung tulog lahat. May laruan pala ng mga bata doon. <laughs> Ayun lang. Hey, dinner!
Good morning, last day natin ngayon sa Boracay. Bali, lunch, alis na tayo papuntang Iloilo. Kung ganyan lang tubig ng Navotas. O kaya kahit saan. <laughs> Bye-bye! Iloilo. Bye, Boracay. Ito na kami sa ano, Aklan. Ano, 2,000 na total ng gas. Ha! Sarap pa. Mga 10 kanin to ah. <laughs> Iloilo, papuntang Bacolod. Huling ano na to, huling roro. Yung sasakyan. Doon tayo pupunta. Hindi na tayo nagbabanggit ng presyo ah. Buti pa dito sa Bacolod. Ewan ko ba? May discount dito. Sa Bacolod. Park na tayo. Park na tayo. Park.
Dito na tayo. I'm so nice. Guys, please like and subscribe sa ating YouTube channel. And sa ano, mga naghintay ng video natin, medyo matagal din tayo hindi nakagawa ng ano video. Pero ito, malamang to, masusunod-sunod na ulit natin ang pag-upload natin. Magiging gagawin natin regular yung pag-post natin ng videos. Tapos, ayun, abangan nyo guys. Eto na.